أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Magandang araw po sa inyong lahat at ang kapayapaan at pagpapala ng Allah ay sumainyong lahat. Mga kapatid sa pananampalataya sa Islam, hindi po lingid sa atin na sa buwan na ito, Rabiul Awwal, kung saan dito po ipinanganak ang ating mahal na propetang si Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So ang tanong doon, dahil kumalat na sa karamihan sa mga bansang Muslim ang pagdiriwang, sila'y nagpagdiriwang sa kapanganakan ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaya ito ba ay pinahintulot ng Islam at saan nagsimula at kailan nagsimula? Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, kung babalikan po natin ang kasaysayan ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ito po ay hindi niya ginawa at hindi niya ipinag-utos sa kanyang mga kasamahan. Bagkus, hindi nila ginawa mula sa kauna-unang panahon. At kung sakaling ito man ay kasama sa ating relihiyon, ay hindi na natin sila maunahan. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, sinabi ng Allah sa banal na Quran, sa karapatan ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, A'udhu billahi minash shaitanir rajim, Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Kung ibadya o Muhammad, kung kayo man ay tunay na nagmamahal sa akin, sundan niyo ang aking mga ipinarating at mga kautusan sa inyo. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ngayon ay napapatunayan natin na wala yun sa kanyang mga katuruan. So ano ang dapat sa atin? Sinabi pa ng Allah subhanahu wa ta'ala sa karapatan ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Wa ma atakumur rasulu fakhudhu wa ma nahakum anhu fantahu." Ano man ang ipinarating ng propeta sugo sa inyo, kunin niyo. Ano naman ang kanyang ipinagbawal ay tigilan ninyo. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, hindi lang ipinagbawal kundi ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay nagsabi sa kanyang hadis na ito ay bid'ah o wala sa katuruan na kailangan pong iwasan, mga kapatid. Ngunit ang tanong doon, kailan at sino at saan nagsimula? Ito po ay sinimulan nung ika-600 taon nang nakaraan sa araw at panahon ng propeta at ang kanyang mga sahaba, ridwanullahi alaihim. Ito po ay ginawa ng isa sa hari ng Muslim na walang iba kundi si Al-Muzaffar Abu Sa'id Al-Kawkaburi na isang hari sa Iraq o sa Erbil. At hanggang Nang magawa niya ito, ay sinundan na siya ng mga ibang bansa. Ngunit ang tanong doon, bakit po nila yun ginawa? Ayon sa kanilang mga reason o layunin, ito daw ay bilang paggalang sa Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngunit kung tutuusin, kung titingnan po natin, ay nandyan ang paggalang at respeto sa Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Simula sa pag-adan, babanggitin po natin ang pangalan ng propeta. At iqama, babanggitin po natin ang pangalan ng propeta. At tashahhud, babanggitin po natin ang pangalan at tayo po'y nananalangin sa Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaya wala pong reason. Mga kapatid sa pananampalataya, huwag po natin isipin na ito'y kasama sa Islam, bagkus ito ay bid'ah. Kaya hanggang dito na lamang po, mga kapatid. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.